So yan, no, magandang hapon po sa inyo pong lahat. Yan, itong papakita po guys na nag-iisa na ano, no, nag-iisa lang po na yung kabibi po na ano siya, yung crystallized na po siya. Yan, no. Crystallized po na kabibi. Yan, yung loob niya para na po siyang bubog. Para na po siyang bubog na pagka ano nito, pagka crystallize nitong kabibi. Ngayon, sa hindi po nakakalam, yan, napakainam po nito ano na gamit po sa negosyo yung mga ganito, tapos sa proteksyon sa mga ganito pong libon, at saka pag mga ganito po kasi ano, pangontra din po ito sa mga kulam, parang yung mga palipad hangin, sapagkat libon po yan. So hindi po makakapasok yung mga negatibo na mga bato sa mga taong mananaot ano. Yan. Yung libon na kabibi na crystallize. Yan po siya. Yung loob niya para na po siyang ano, bubog na. Itong kabibi na to. Ayan. Ngayon samantalahin ko po yung pagkakataon. Ayan, sa darating po na linggo, yan, mga hunting po kami. Yan, kasama po si Brother Enoch, si Berdeng Kahoy. Ayan, at meron pa. Meron pa po mga kasama sa panghahunting ano. Ayan, baka si alias Lagalag. Ayan, makikilala nyo na po si alias Lagalag. Ayan, sa panghahunting ano. Ayan, at sa darating po na linggo, ayan, abangan nyo lang po kung saan po kami mga hunting, kung sa parting pinag-usapan po naman namin ng ano ng grupo kung saan po kami pupunta, no. Kung bahala na po, basta ngayong linggo po, no, kami po'y mga hunting ng mga tropa. Yan, hindi namin alam kung saan po kami mga hunting, kung sa Bulacan o kung saan man ano. So ayan, marami po kami magkakasama na sa mga hunting po ng mga mutya. So ayan. So abangan nyo po yung aming po panghahunting ng mga Ng mga mutya, no? Saka siyempre yung mga iba pa na makikilala nyo po na kung sino po mga magiging kasama ko doon po sa panghahunting ng mga mutya. Kasi matagal-tagal na rin pong di ako nakakapaghunting, ano? Medyo matagal na pong panahon na kasi dumaan na po tayo sa pandemic, yung pandemic 2 taon. So napakatagal na. Hindi po ako nakakapaghunting. So, yan. Pero bago naman nag-pandemic, nangahunting naman ako noon diyan sa parteng Bulacan, yan, nangahunting po ako ron. Pero doon sa iba, yun naman bago po mag-pandemic yun. Eh, mula ng pandemic hanggang ngayon, hindi po ako nakakapag-hunting. So sa awa po, may awa po ang Diyos, ano, sa linggo, yan, may matuloy po kami sa amin po panghahunting, kung saan po kaming lugar mga hunting. Yan, ang mga kakaiba po mga mutya. Yan, at napakaganda po niya, ano, sapagkat yung mga kasama ko po, eh, medyo exciting po sila, no, sapagkat ngayon lang po sila makakapanghunting sa medyo malayong lugar. So ayan, tatapusin lang po itong ano, no, tatapusin lang po yung, kasi bukas pista po ng Nazareno. So Martes, Linggo po, ayan, mga hunting na po kami ng mga mutya. So abangan nyo po, ano, at saka si Alias Lagalag. Yan, makikilala nyo po si Alias Lagalag, ano. Yan, sa kanya pong pagbablog at saka sa kanya pong mga mutya. Ayan, makikilala nyo po si Alias Lagalag doon po sa paghahunting kung sino man si Alias Lagalag. So ayan lang, update lang po, ano. Salamat po sa mga nag-subscribe. Ayan, baka naman, ano, baka po pwede naman paki-subscribe po yung channel po natin, Commander Kalantiaw. Ayan, saka si Alias Lagalag. Ayan. Ayan, si Alias Lagalag, alam ko ano na siya, eh, monetize na, no? Monetize na siya. So maraming maraming pong salamat sa mga sumusuporta po, ano, kay Commander Kalantiaw, kay Alias Lagalag. Maraming maraming pong salamat sa inyo, no. Abangan nyo po, ano, sa ano po, sa mga darating po mga linggo, no. Magpapa ano po tayo, mga mimigay po tayo ng mutya, ano. Pasasagot lang po natin yung shipping fee. Yan, abangan nyo po. At mga hunting muna kami, tapos ipapakita ko po kung sino pong makakagusto sa mutya. Yan, magpadala lang po kayo ng pang LBC o kung ano man, pambayad sa pagpapadala. Ayan, at ibibigay po natin yan ng libre. So shipping fee lang ang kailangan po natin. So ayan, no. So ayan, maraming maraming pong salamat sa mga nag-subscribe kay Commander Kalantiaw, sa kay Alias Lagalag. Ayan, makikilala nyo na po si Alias Lagalag, kung sino si <laughs> Alias Lagalag. So salamat po ng marami. God bless po sa atin po lahat.